Yun na, G G. Ayun o. Hinanda pa naman niya to ngayon. Nagpakabit pa naman siya ng or, ano ng busina para gamitin ngayong Sunday.
Para gamitin. Kaso ang bilis niya eh.
Oo. Kaso nakalimutan niya magpagawa ng ano <laughs> ng preno. <laughs> Yan po, bilis po. Baka may gusto pang sumunod, doon naman papasok doon sa pinto. <laughs>
Sumayad yung ano.
Hmm. Ayun ah, daming tao rito. Kaya pag pupunta kayo rito, yan, doble ingat. Huwag niyo sasagad, baka magaya kayo dito. Yan oh. Super sinagad. Busina ng busina. Nakalimutan ng lumiko. Ayan, bali yung pipe. Pira-piraso yung motor niya. Warak, wasak yung crankcase. Yan, labas yung kalamnan oh. Oh. Sira. Pasok yung ano, gumano no. Doon sila tumama sa kotse na yun. Yan. Yung kotse, sira yung gulong. Pati yung dalawang pinto na tamaan, pati yung sa unahan. Abala patuloy, nananahimik eh. Yun oh, overshoot sila ate, naka-stop oh. Hinahabol ako. Yun oh. Nahabol ako guys. Dali yung gulong nyo kuya. Warat-warat yung gulong guys. Ayun oh. Nakikita nyo ba yan? Nakikita nyo ba yan? Warak-warak oh. Yung dali oh. Sira ang kanilang kutsi. Tinamaan. Ayun oh, alon-alon oh. Nakita nyo ba yan? Nakita nyo ba yan? Warat-warat oh. Warat. Uy, sinagad oh.
<laughs> Ano, sinagad ko. Uy, inunahan. Galing oh. Uy, inunahan oh. Uy, ang bilis ah!